Si Vice President Sara Duterte, meron din siyang pahayag ano, tungkol
Yes.
Oo, meron nga.
dito sa lifestyle check ano, para buo yung storya
Mm.
Yeah.
natin. Meron ba tayong soundbite noon, mga kapatid? From The Hague ito, no? Sige, habang hinahanda po. So, na-interview din. Alam ko marami silang pinag-usapan, pero isa sa mga hiningan ng reaction from her ay tungkol doon sa
Komento, mm.
Hmm.
ano no, sa lifestyle check.
Lifestyle check.
So, pakinggan po natin.
Dapat lang. Dapat lang. At hindi lang yung elected public officials ha, pati yung mga appointed public officials. Dapat deep dive kung sino yung mga dummy. Ilabas yung mga dummy ng mga public officials.
Okay. So, yan po ang pahayag ni Vice President Sara Duterte tungkol sa lifestyle check. Ano po, yan ay interview doon sa The Hague, among many other topics na ginawa doon sa ambush interview after their visit kay former President Duterte, nilang magkakapatid.
Uy, first time yun ha, na apat sila magkakasama na sabay-sabay pinapasok doon sa
Hmm.
Yes.
ICC para mabisita si FPRRD, sina Congressman Pulong, si VP Sara, si Kitty at saka si Mayor Baste.
Yes.
Kaya nga kanina, ay dun sa interview pala ni VP Sara,
Yes.
Oo.
nagpasalamat siya kasi napayagan sila kasi usually hindi pwedeng sabay-sabay.
Isa-isa lang usually eh,
Pero pinayagan
Pero
'no?
daw.
Oo, mabuti na lang.
pinayagan.
Oo.
Okay.
Oo.
So ano yung ano sinabi ni nawala? Eh, sige, sige. Yun muna. Meron message si ano no si Congressman Pulong tungkol dito sa kanilang father. No, mamaya ko na
Oo.
Hmm.
babalikan yung ano yung lifestyle check. Pero sige, idiretso na natin. Kung meron kayo nung sinabi niya, Chiki, na we carry hope in our hearts that one day distance will fade and will be whole again with our Father.
Hmm.
And we love you, Pa.
Hmm. We love you pa.
Yun ang kanyang
Oo.
Hmm.
reaction or kanyang ano no post after nga ng kanilang pagbisita sa kanilang pong ama na nakadetine diyan po sa The Hague, awaiting the September ano po no yeah, September 23 confirmation of charges sa ICC, mga kapatid.
Hmm. 23. Confirmation of charges. 23 to 26.
Okay, balikan natin before tayo mag-gap doon yung tungkol dun sa ano sa lifestyle check. Eh, official kasi si Vice President eh, no?
Mm, mm.
Hmm.
Dati mayor siya eh.
Oo.
Nung sinangkot ni Senator Richard Gordon na dapat i-lifestyle check ang mga
Yeah.
Mm.
kapatid mo pati yung asawa mo.
Oo, oo.
So ngayon, we welcome na sinabi niya na deep dive.
Oo.
Mm.
Deep dive na kailangan eh hindi lang ano no, hindi lang yung matataas kundi lahat na pababa po ano.
Mm.
Pero sana kasi nga paano matitrace yung yaman kung hanggang doon lang. Parang kailangan pati conjugal dapat ganun din ano.
Yun na nga eh.
Dapat, oo.
Oo, correct, correct.
Tapos pati yung ano no, pati yung sabi niya, dummies dapat din.
Oo, dummies,
Yeah.
Sabi niya, dummies.
especially dummies.
Hmm.
Oo. So we agree.
Oo.
So mabuti at merong ganung pahayag lalo at kagagaling natin sa administrasyon na may martires nga na kailangan pa namin humingi ng permiso para kumuha ng SALN.
Mm.
Ano po?
Para tuloy gusto kong chips. May
<laughs>
Correct.
naalala kasi ako nung sinabi mong dummies.
Ano?
Gusto ko chichirya.
Dummies. Yeah.
<laughs>
<laughs>
So mga kapatid, yun lang naman po. Yun ang sinabi ni Vice President Sara Duterte.
Piattos. <laughs>
At mukhang game din siya dun sa challenge na yon. So yun, we welcome that kasi parang ano yan, ano, parang at least, hindi naman redemption, kundi parang kasagutan doon sa September, nung 2017 na iba yung sitwasyon
Hmm.
Mm, mm, mm.
nung time na yon kesa ngayon. Ha? Okay. Tuloy niyo lang pagbibigay ng reaksyon niyo tungkol doon sa ano, SALN, lifestyle check, at saka yung mga reaksyon ng mga politiko, ha?
Hmm.
Pero bago tayo mag-break, can I just say, naiintindihan din naman natin kung gaano kahirap yung trabaho ng mga government officials.
Oh.
Kasi talaga namang masakit sa ulo problemahin yung problema ng bansa.
Yeah.
Pero syempre, dahil nga po ibinigay natin yung tiwala natin sa kanila, umaasa tayo na gagawin nila yung best nila para ayusin yung bansa natin.
Yeah.
At the same time, magiging honest sila sa atin.
Oh, tsaka tandaan niyo mga kapatid, hindi naman natin sila pinilit na tumakbo
Yes.
<chuckles> O nga, nagkusa naman sila.
diyan. Kusa silang nagpumunta doon sa COMELEC, talagang inihain yung sarili nila, <laughs> Certificate of Candidacy.
<laughs>
Although yung iba nagsasabi no na sinabi lang kasi sa akin na tumakbo ako eh. May
Ba't ka
Ay.
panawagan.
nagpa-convince?
Pero syempre, alam naman nating BS yun.
Ay. Yeah.
Mm.
Oo.
Okay. O, basta, i-take nyo yung challenge. Magkaroon tayo ng lifestyle check. Yung totoo po, pati yung SALN nyo, buksan nyo na. Tama na po yung panahon na hindi pwedeng tingnan ng SALN.